Oh, good morning, good morning. Malalaot na naman at kami ay magtitibaw sa aming bubo, guys. Ayan. Dalawang araw hindi namin tinibaw. Alis naman kami at uh, titingnan, bisitahin namin yung aming mga bubo kung anong nangyari doon. Dalawang araw na pinabayaan namin sa laot dahil sa buta yung nakaraang uh, araw. Ayan, kasalukuyan na napakaganda ng uh, dagat. Ayan, uh, walang ka, hindi malakas ang alon. Ayan, lantap-lantap, wag lang magbago ha. Malaban, lumalabas ng araw oh. Taas na, alas otso na ng umaga. Sana makadali man lang. Kahit apat na kilo, guys. Ayan, malapit lang kami. Andyan na kami sa unahan. Baldado ata ang aming L C, mabagal ang takbo. Bagal ang aming takbo dahil ang L C wala ata sa line. Ah, ayan ang aming uh, bandera na kulay green. Palakihan ng uh, limasag. Ayan, pabayaan na rin. Walang mailagay eh. Ayan.
Malakas ang hangin. Kasi ng alon, kahit malapit lang eh. Napusi ang alon. Oops, sana may laman. Kukunti na lang. Kunti na lang. Mababaw lang ito, mababaw. Malakas ang alon. Tingnan namin kung may laman. Isang budyok.
Guys, guys, guys.
Uwi na kami. Oh, lakas ng alon. Nakakatakot ang alon, guys.
Oh, ganitong hangin.
Oo. Huwag naman san. Suot-suot ko na yung aking life jacket.
Hangin, guys.
Oops.
Guys, guys, guys,
Oh, may laman man. Okay.
guys.
One, two, three, four. <clears throat> Ah, gabuto. <laughs> Ang liit. Sige, ilan na lang yan?
Wala na yan.
Wala na, last na to. Ah, uwi na tayo. Panghuli na pala yun. Uwi na kami, malakas ang hangin. Mga thirty minutos biyahe. <laughs> Wala naman. <laughs> Uwi na kami. Dalawang araw, ganyan lang huli namin, oh. Sus Mariusep. Dito sa tabi lang yan. Ayan, oh. Yan lang po. Malakas ang hangin. Uwi na kami. Sa likod na ako, no? Ah, sige, sige. Okay.
Punta ka dito sa unahan. Ulihan ay magana dyan sa unahan ay.
Oh. Ay, buhangin man tayo doon. Uwi na kami. At uh, malakas. Uwi na kami guys. At uh, malakas ang hangin. Ayan o, ang alon o, namumusi. Kahit malapit lang. Mga yan ang uh, kinatatakutan sa mga mangingisda. Yung alon ay, yung hangin ay nasa tubig mismo. At ang alon ay sunod-sunod. Ayan o. Ayan guys oh. Makikita niyo yung alon na yan. Sa video, mukhang maliit lang pero sa dito sa actual, ayan oh. Oh, oh, wow, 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 wow. Oh, yung bandera namin. Kami uwi na at uh, maabutan pa ng uh, kalakasan ng hangin. May parating pa na bagyo. Uwi na kami, uwi na. Bukas uli. Isang oras lang kami dito guys at uh, babiyahin namin mga fifteen minutes ya, twenty minutes. Lapit lang yan oh. May uh, pangulam naman ako. Ayun doon, isda, malaki. Lakas ng hangin. At ang aming uh, baroto ay padparin sa hangin dahil sa magaan. Oh, wow. Talaga naman. Papalaban si MacAngel Boat. Nakikita ang tabi pero malayo-layo pa yan guys. Malayo-layo yan. Hindi yan kaya languyin na putya. Layo. Oh. Mga alas nuwebe na ng umaga siguro. Alas nuwebe o alas diyes na. Malakas ang hangin.
Uwi na! Oh, grabe. Ayan, nasa tabi na kami. Kaso mababa na ang dagat. Kailangan pa tayo ng makina. Malakas ang hangin. Mag-alimasag na sila. May bagyong parating, masasayang lang yan. Ah, dami ah. Dali. Dali. Kasag. Ah, pangin panira na. Marami na nahuli.
Ay, pinalisin ko na.
Oh. Manamit yan, gataan. Tapos gabi. Oo. Natong. Ah.
Ayan guys, at uh, tayo maraming salamat po sa inyong panonood at kami ay uh, ano na, andito na. Malakas sa laot kaya delikado.
May bagyo kasi po ay.
Baka ha?
May bagyo na naman.
Kaya nga, ano pangalan? Giring?
Kaya
Oo, Giring.
parang hiner.
So, ah, hiner pala, hiner, oo. Grabe nga ano. Bagyo ito sa amin guys, sunod-sunod. Matapos ang bibingka, may hiner na naman. Sunod na hiner, may suman na yan.